Hello guys! Luto na yung ating kangkong na cake. So, hihiwain lang natin. Masarap ito pang partner sa tea or sa kape. So, kapag meron kayong kangkong dyan guys, gawa na. Masarap na, healthy pa. Habang tangkay guys, oh. Ayan, ang taba. Ang taba nila guys. Thank you Lord. Hello guys, mayong buntag. Ayan, meron tayong kangkong guys dahil gagawa ako ng cake na kangkong cake. So, magkuha tayo ng isang cup na kangkong dyan. Hihimayin natin, din huhugasan, patuluin, then i-blend natin. So, mayroon tayong tatlong itlog, mayroon tayo dyan baking powder, fresh milk, kalahating baso, 3/4 glass na sugar, 1 1/2 cup na flour, at saka mayroon tayong 2 tablespoon na butter na tinunaw. So, naka-ready na yung ating baking pan, nilagyan ko na ng konting oil. So, tara guys, maghimay na tayo ng ating kangkong. Mayroon tayong kangkong guys na 1 cup. Ilalagay lang natin siya sa blender. I-blend natin siya muna dahil gagawa tayo ng cake. Flavor niya ay kangkong. Then, ang sunod natin ilagay dyan guys ay yung ating sugar. Then, ilalagay na din natin yung ating fresh milk. Then, isasali na din natin yung ating butter na 2 kutsara. I-blend na natin siya guys. Ayan na yung ating kangkong guys. Ilalagay ko na yung ating tatlong itlog. Then, lalagyan ko na din ng vanilla, isang kutsara. Tatakpan lang natin guys at i-blend natin ulit. Ito yung ating 1/2 cup na flour. Maglagay lang tayo dyan ng isang kutsara na baking powder. So guys, ilalagay na natin yung ating wet ingredients sa flour. Yung giniling natin na kangkong. Ayan. Gagamitan na muna natin siya ng kutsara.
So, kailangan ganito lang yon ka ano guys, yung ating mixture, ganito lang kalapot. So, ilalagay na natin siya sa baking pan. Pinahidan ko na yan ng oil ang ating baking pan guys. Then, pinainit ko na din yung ating oven. Ito na yung ating mixture guys. Ilagay na natin sa baking pan. So, ipapasok na natin siya sa oven. Pinainit ko na yung aking oven habang nag-mix ako ng aking mga ingredients. So, ready na tayo maglagay ng ating kangkong cake. After ng 35 minutes, kinuha ko na yung ating kangkong cake. Inilabas ko na siya guys. Then, palamigin lang natin siya ng 5 minutes. Lalagay natin sa tray. So, hindi na ako makapaghintay guys. Parang gusto ko nang kumain. Naglalaway na ako guys. Dahil first time ko ito gawin. Yan na ang ating kangkong cake. See, sobrang malambot siya guys, oh. Sobrang lambot ng ating cake. Tingnan mo. Ayan. So, tikman na natin guys. Titikman natin. Ayan. Yung tanim natin na kangkong dyan sa gilid ng bahay, sapat, sa paso. Ngayon, nagawaan na natin ng cake.